Edwin, huwag kang ganyan.
Commander Edwin!
Edwin, huwag kang ganyan.
Sino ka?
Nakilala mo ko, Edwin?
Ha? Mo? Hindi kita kilala.
Kilala mo ko, huwag kang ano.
Diyan ka lang.
Huwag kang ano.
Patayin kita.
Huwag kang luluhod. Papatayin ka.
Sino ka?
Hindi mo ko nakilala.
Sino ka?
Nanliligaw ka dati sa akin, hindi mo ako nali- nakilala.
Wala akong niligawan. Isa lang ang sulo ang utos sa akin.
Papatayin kita ng bata.
Papatayin ang lahat ng vlogger ang utos ni Commander Bagnot.
Yan mga tol, no? Patuloy po ako ngayon sa paghahanap sa anak ko mga tol. Maraming uwak dito. Oh. Ayan, sobrang lawak po yung ano dito. Sana magkakita na po kami ni ano ni Edwin. Ay, ni anak ko. Si Edwin po is Commander Edwin. Yan mga tol, no? May ano dito, mga puno. Ah, sana po no na ah, sobrang sama na talaga ni Edwin mga tol. Ah, yung dati nga na masaya kami pag ano gumagala kami, masaya kami mga tol, pero sa ngayon parang nag-ibang ano, nag-iba na siya. Sobrang sama ng ugali niya.
Mga tol, no? Ah, kailangan ko makita yung anak ko kasi kailangan na namin makababa kasi ah, naubusan na po ako ng pagkain. Wala na po akong pagkain pag naka, ano, naka, magkita kami. Kaya kailangan po niyang makababa po kami is kailangan niyang bumalik ng pag-aaral mga tol. Inabot na ano, ano, ano ba itong tawag to? Hapon na. Inabutan po ako ng hapon ngayon. Ayan. Parang ano dito. Mga tol.
<laughs> Ah!
Si Edwin yan oh.
Tayo! Bilisan mo!
Si Edwin yan. Si Edwin.
Sino ka? Ba't ka nakaharang sa daan? Lahat ng umaharang sa daan, papatayin ako!
Edwin, wag kang ganyan.
Si Commander Edwin!
Edwin, wag kang ganyan.
Sino ka?
Nakilala mo ko, Edwin?
Hawakan mo! Hindi kita kilala!
Kilala mo ko, wag kang ano, mal, wag kang ano.
Diyan ka lang! Patayin kita!
Huwag kang luluhod.
Ah.
Papatayin ka.
Sino ka?
Hindi mo ko nakilala. Nang,
Sino ka?
Diyan lang!
nanliligaw ka dati sa akin, hindi mo ako nali, nakilala.
Wala akong niligawan! Isa lang ang sulo ang utos sa akin.
Papatayin kita bata.
Papatayin ng lahat ng vlogger ang utos ni Commander Bagnot. Ah! Huwag kang haharang-harang. Wala akong babaeng niligawan.
Huwag kang luluhod dito.
Ha!
Hindi mo alam. Ako si Elektra.
Hindi ko kilala ang Elektra. Hindi ko kilala yan. Kung gusto mong matudas, pagkaharang-harang sa daan, hawakan mo yung bata.
Bruce!
Papatayin natin itong mga to. Anong gusto mo? Patayan na!
Baka mo yan. Alay natin yan.
Bakit dinamay mo pa yung bata? Bakit nagdala ka pa ng bata?
Yun ang aking misyon. Alay kami ng maraming mga bata para mas lalong lumakas ang aming mga agimat.
Bakit dinamay niyo pa yung bata? Wala namang kasalanan yung bata na yan.
Walang kasalanan. Walang kasalanan yung mga bata, pero laking tulong na sa amin. Sila ang nagpapalakas sa amin. <laughs>
Nag-uutos ka pa ng mga alipuris mo na kumuha ng bata.
Takbo! Ah! Takbo! Tres! Kang lapit! Ah! Kang lalapit!
Hindi ako matatakot sa'yo.
Boss.
Lalabanan kita. Nasaan yung anak ko?
Yung anak mo! Papatayin ko yun.
Kinuha mo pa yung anak ko at saka nagdamay ka pa ng bata, oh.
Wala kang pakialam doon! Pag hindi ka alis sa aming daanan, patayin ka namin!
Ituro mo muna sa akin yung anak ko kung nasaan.
<laughs> Ano ako, baliw? <laughs> Yung mga bata, sila yung tumutulong sa amin para maging malakas. Tapos, mag-ituturo sa inyo, malaking kahibangan. <laughs> Alis!
Hindi ako alis dito pag hindi mo sinabi sa akin kung nasaan yung anak ko.
Wala akong pakialam dyan. Patayin ko ito!
Boss.
Yeah!
Hindi sinabi mo? Hindi. Ano boss?
Patayin ko ito!
Huwag mong patayin yung bata. Kawawa naman yan.
<laughs> Kayo, atras! Atras! Atras!
Ako lang man mag-isa dito. Bakit ganyan?
Hindi na bata, boss.
Hawakan mo mabuti yan.
Boss.
Gamitan kita ng malakas na mahika!
Hindi na hinto, boss.
Ah! Bah! Ah! Ah!
Boss!
Ah!
Ayaw na.
Huwag kayong alay! Huwag kayong lapit! Ah! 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 Kayong susunod!
Patayin natin ito, boss.
Kayong susunod!
Laban natin ito.
Sobrang tapang dito.
Ah!
Ano to?
Patayin ko itong bata! Huwag kayong susunod! Ah! <laughs> Sunod!
Patayin namin itong bata.
Ah!
Kawawa yung bata mga tol.
Ito yung doon doon.
Parang may kasama po ako dito. Ayan po. May dalang kamera po, siguro vlogger to. At saka yung anak ko. No! Dito na kayo po. Upo, upo, upo. Buti ligtas ka. May ano, nakakita ka ng kasama. Kita ko yan siya. Sige, wag mo, hindi tayo mag-usap tayo dito. Sunod ka lang. Sige, sunod ka lang sa akin. Yung kasama mo. Yung kaibigan mo.
<laughs> Lahat ng vlogger!
Hindi yun ang anak ko.
May bata pang dala-dala si Edwin.
Tapusin ko! Ito, mga vlogger, tingnan nyo!
Hindi yun ang
Dong, dito ka lang, dito ka lang. Huwag kang humihiwalay sa akin. Ayan.
<laughs> Tingnan nyo!
Hindi, hindi siya. Hindi siya ang anak ko.
Ano? Ito yung kasama ko.
Buhay pa ang anak ko.
Oh. May ano ka? Dul. May, ay, hinahanap mo yung anak mo?
Oo.
Wala na siya. Wala na yung ano niya.
Kinidnap ni Commander Edwin pero hindi yun, ano, hindi yun batang yun ang dala nila ngayon. Hindi yun.
Oh, sige, sige. Hanapin natin. Pero hindi, hindi muna tayo mag-usap dito kasi dito tayo sa critical. Tara. Saan kaya yun?
Hindi yan.
Sino kaya, asa, nasaan na kaya yun si Edwin? Biglang nawala. Huwag kang lumayo sa akin, Dong. Buti na lang walang nangyari sa'yo. Ayan po yung anak ko, nagkita na po kami, no.
Ah, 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 ah. Papatay na ni Bruce ang bata. Ano mga vlogger?
Dito, dito, dito. Yan mga tol, no. Biglang nawala si Edwin, no. Hindi niya kilala, hindi niya kilala kung sino ako. Wala daw siya nililigawan na si Elektra. Andun lang po yung anak ko sa ano. Andun lang po yung anak ko. Yan mga tol, no. May, may kinidnap na naman si Edwin na yung bata. Pero may ano kami, hindi pa kami nag-usap yung kasama ng anak ko. Kasi ano, naghahanap din siya sa kanyang anak pero hindi pa namin nakita yung anak niya mga tol.
Dito yung ng bata bro.
Nag-aalala rin po si ano, si hindi pa kami nag-uusap ito yun, no. May dala pong kamera pero hindi pa kami nag-uusap kasi kasama niya yung anak ko. Ayan po yung anak ko. Nandun po. Ito. Dito po kami ngayon sa ano. Kasama ko po yung anak ko. Yan po mga tol, no. Yan. Kasama ko po yung anak ko. Ito. Yung ano. Mga vlogger siguro to kasi may dalang kamera. Yan, tol. Ah, sino ano, pangalan mo, tol?
Jenny, Jenny.
Jenny. Ah, Elektra po. Ito yung anak ko.
Buti naman nagkita na kayo.
Oh, gani.
Matagal na siyang naghahanap sa'yo kasi
Gani, na-ambush po kami yung ano, last ano namin. So, anong plano natin ngayon? Ah, ito po si Jenny, nakilala ko po ito.
hinahanap ko yung anak ko kasi kinidnap siya ni Commander Edwin.
Mm. Mm.
Nakasaluma ko siya kanina.
Oh, ayan. Yung ano.
Kita na kami. Buti naman nagkita na kayo.
Mm. Tingnan nga.
No, napakasama pala ng Commander Edwin na yan.
Oo. Pero hindi niya alam sa uh, dati, mabait yun. Pero bakit ito ba?
Bakit anong nangyari?
Ewan ko. Anong nangyari sa kanya? Kasi, kasi po siya na-hypnotize po.
Ah, ganun ba? Meron sigurong ano, baka may gumayuma sa kanya.
Hmm. Mm. Ayan po si Jenny, hinahanap po yung anak niya mga tol. Kaya tulungan natin siya tol, mga mahanap niya natin yung anak niya no.
Tulungan niyo ako, mga tol, para mahanap hanap ang anak ko.
Mm.
Kanya to cellphone.
Hmm.
Cellphone to ni Edwin.
Oh. Hayaan lang yan. Kasi yung cellphone ni Edwin, hawak-hawak yung ano, hawak-hawak ng anak ko yung cellphone ni Edwin kasi inagaw po niya nung ah, na nailigtas ko po yung anak ko. Inagaw po niya sa mga bandido. Kaya ayan mga tol no, ah, sa ngayon po hindi pa nabalik yung cellphone ni Edwin. Nandyan, nandyan pa yung ah, cellphone ni Edwin sa anak ko. Pero kailangan kasi ni Edwin na bumalik na sa ano, dating ugali niya. Kasi ito po si Jenny, nawawala po yung anak niya.
Kinidnap ni Edwin din, Commander Edwin.
Kinidnap daw ng ano ni Edwin.
Hindi ko alam kung saan ang kuta nila.
Kailangan natin mahanap yung anak mo, tol.
Oo nga.
Kasi buti na yung anak ko, yung nagko-comment sa akin. Marami daw kinakalaban to pero kinakaya daw niya. Mm.
Napakagaling na bata to. Nakita ko lumaban siya kanina sa isang bandido.
Mm.
Siya lang mag-isa.
Oo, kasi ma nagkahiwalay po kami yung inambus po kami no.